Ito na pala guys yung ating napaprint na O R. Uh, speaking of O R, yung O R pala stands for Official Receipt. Pero ang bago ngayon guys sa B I R is hindi na siya O R, kundi sales invoice na. So ito yung napareprint natin na sales invoice. twenty-four booklets po ito at wala po siyang expiration dahil hindi na po nag-expire yung mga resibo. Hindi tulad ng ano guys, dati-rati kasi is up to five years lang ata yung ano, yung expiration. So after five years, kung hindi maubos yung pinaprint mong resibo or O R is kailangan mo siyang ano, kailangan mo na siyang i-pa-print ulit, magpa-print ka ulit dahil expired na siya. So ito, natanggal na pala yung kanyang first, first booklet at saka yung pinaka-last na booklet dahil kailangan itong ipa ipatatakan po. May tatak na siya guys, actually. Meron na siyang tatak sa B I R dahil natatakan na ito ng B I R. Ito po. Ayan, ayan po ang tatak ni B I R. Registered na siya. Pero kailangan po siyang tatakan ng Business Bureau o yung sa city. Yung sa city, hindi natin patatakan. So, dadalhin natin itong, dadalhin ko pala. <laughs> Dadalhin ko itong first booklet saka last booklet, ika twenty-four. So, meron yan siyang number. May number yan na one at saka twenty-four. So, ito yung dadalhin ko bukas sa Business Bureau. At saka, kaya pag nagpa-print ka pala guys ng O R is kailangan mo ng authority to print or form nineteen twenty twenty-one para po magkaroon ka ng A T P. Ito yung A T P na tinatawag, itong authority to print. At saka dahil nag-ano lang ako guys, nakisuyo lang ako sa aming bookkeeper. So siya na ang ano nito guys, siya na ang nag-process at saka siya na rin yung nag-contact ng print, printing, printing press para po mag-print nito. So other ano other requirements is si ano na po, si printing press na po ang bahala. Nagpirma lang ako ng S P A or Special Power of Attorney para sila na po bahala lahat doon. So after kong magbayad, ang two thousand, ang ano, ang twenty-four booklets pala is two thousand five hundred ang nabayaran ko. Kasali na doon. Lahat-lahat na package na ito. So kanina ko lang nakuha yung ating napaprint. Actually mabilis lang, wala lang siyang ano, parang mga one week din pala. Mga one week din bago nakuha yung bagong pinaprint nating mga sales invoice. Ayan po. So ulitin ni Kuya A J, hindi na po O R ang tawag ngayon, kundi sales invoice na ito.
By the way, hindi ito sa ano guys, sa tindahan, sa aming ano to, Aquashane Water Station, sa tubigan namin to. Most likely, ganon din yung process at saka mga requirements pag sa tindahan po ang, ang gusto niyo ipa-print na mga sales invoice. Uh, meron ka rin kailangan A T P or authority to print, at saka kung magpa-package ka, si printing press na po bahala lahat-lahat ng mga requirements. All you need to do is magpirma ng special power of attorney para, para sila na po yung makipag-ugnayan sa B I R, sila na din yung magpa-register. All I have to do na lang guys, ang kulang na lang nito is ipa-register ito, patatakan sa ating business bureau yung first and last na resibo and <clears throat> na booklet pala. And dadalhin ko pa pala yung nasundan nito na batch of receipt, yung tatak lang na nagpapatunay na may tatak na siya or na, na anuhan din, natatakan din yung last na nagamit nating resibo. So yun lang ang share ni Kuya A J sa inyo today guys about sa kung paano magpa-print ng sales invoice na registered na siya sa B I R at saka sa Business Bureau.